Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay iiyak buong magdamag sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na kung bigla ka na lang niyang iniwan na wala namang sapat na dahilan. Kaya kung gusto mo na siya ay mapapaiyak sa kakaisip sa'yo at maisipan kanyang tawagan o kontakin at makipag-ayos sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan at ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng asukal. Kahit anong asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. Maglagay ka lamang ng kaunti dyan sa palad mo. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa baba mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay iiyak sa kakaisip sa akin buong magdamag. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos ay pwede mong itapon ang asukal na nasa palad mo. Itapon lamang ito sa lababo nyo. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa nitong ritual isang beses sa isang araw gawin ito. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan at ngayon mismo siya ay matatamaan nito. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At isa itong paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.